So what's up, guys? Panibagong araw, guys. Grabe, grabe nga akong paghuna-huna ug unsay akong ibuhat, guys, no. Abi niyo kung unsay akong gibuhat, guys. Kay naa may manggahan ang among silingan dito sa ilang uma, guys. Nangawat ko og mangga, guys, galing upat lang kabuok, guys. Grabe ang kinawat, guys, oh. Naghilo-hilo, gigukod pag kog iro, gigukod pag kog iro, guys. Grabe ang akong kaagi, no, sa pagpangawat og mangga, guys, oh. Tara, para naa lang tay mahimong video, guys. Ako lang gihimo, ako lang gikuan to, guys, gihimo to kay karon makahimo tag video ba. So nangawat lang kong mangga sa mga silingan, guys, kay ang ilang mangga daghan kay bunga kay karong panahon na ting paho man ting bungas mangga. Aw, nakakawat kitag mangga, guys. O dara upat ra ka akong gikuha pero di man ni siya masuko na ni kay close man kami sa among silingan. So karong adlaw, guys, mo ni atong mahimong video karong adlaw, guys. So ato ni tilawan ang atong kinawat nga mangga sa atong silingan, guys, kung tamis ba kay ni, guys. Tara, mga tayo, guys. Ato tilawan be. Wala. Grabe. Dali siya aslom, guys. Basta di kinawat tayo, guys, lamian na kay, guys. <laughs> May ay. Lamin tayo siya ngay alamang, no? Kaso bawal sa ang mga parat. Okay lang ugay ka ng alamang. Ay. Nindot gini, guys, nindot gini, guys, ug makasilingan tag naay uma, guys, nya mga tanong nga mga prutas sama niya na sila mangga, paho. So nakakawat kitang paho sila, guys. Grabe. Basta dagan-dagan ko, guys, kay gukod ko, guys. Hapit ko bakas iro da. Nya. Kusog mo dagan, huwag ko ma-access iro, guys. Sige ka nang kuan. Sige ka nang sige ul-ul. Ginugdanay namin, ginugdanay mis iro. Ang iro, sigukod ko niya, kusog ka mudagan. Huwag ko maapse. Hantong gikapon lang iro, guys. Naluya ang iro, guys, ani pahuway sa nang may kuan. May kumuha sa lubi, guys. <laughs> Wa ka pa sa kuan, guys. Ani undang lang siya, balik siya nga tudong sa manggahan. Ah, ako po uli na po sa mua. Dana na akong upat mangga. Oh. Nana tay mahimong content ani. Nana lang ba? Diskarte lang sa mo. Kakaog ka ng kuan mangga nga kinawat. <laughs> Kusilingan. Ha? Ang iyang mangga ka na nga mga hinog ng uban nagka mga kuan na ba? Mga hatak na din sa yuta. Wala na bang maa. Ba, hilo kayo. Hilo. Grabe. Lami kayo. Lami pas ko. <laughs> Joke lang. Kini guys, mga muna guys, oh. Kini ako kunin tigkaunon. Kini.
Lami ana eh. Grabe. Lami ang guys. Sunod adlaw mangawat ta. <laughs> Mangawat ta mangga dito. Mangga sa silingan. Anto nila matong kaon guys, kailangan ng bunga, mangingi ang bunga sa mangga. Mao ra to nagkaon eh. Lami kaayo. Grabe.